Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang pambato natin na si Alex Eala ay muling ginulat ang mundo ng talunin niya sa kanilang quarterfinals matchup ang twenty-three-year-old world ranked number two Polish star Iga Swiatek. Ayon nga sa iba ay ito ang biggest upset of the year at one of the biggest upsets of all time. Ang ating kababayan ay world ranked number one hundred forty patungo sa tournament na ito at tinalo na nga niya ang world ranked number twenty-five and twenty seventeen French Open champion Jelena Ostapenko ng Latvia at world ranked number five and reigning Australian Open champion Madison Keys ng Amerika. At ngayon nga ay isang five-time Grand Slam winner ang pinauwi niya in straight sets. Historic run nga ito mga kaibigan para sa nineteen-year-old Filipina. Tatlong Grand Slam winner na nga ang tinalo niya sa tatlong magkakasunod na game in straight sets yan. Halos wala kang naniniwala na mananalo siya sa bakbakan na ito. In fact ay plus eight hundred fifty nga siya mga kaibigan sa betting odds before the game. Ganun na lang nga siya kadehado mga kaibigan sa mata ng mga fans. Bukas nga ay magaganap din kaagad ang semifinals. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa basketball. Ang O K C Thunder ay walang duda na ang best regular season team sa Western Conference ngayong season at napakalaki nga ng agwat nila sa number two seed. Habang ang kanilang star player Shai Gilgeous-Alexander na nga ang inaasahan na mag-uuwi ng twenty twenty-four twenty twenty-five regular season M V P after averaging thirty-two point eight points, five rebounds, and six point three assists per game on fifty-two point two percent shooting sa field. Pinangunahan niya nga ang O K C na second youngest team sa N B A sa season na ito kung saan ang second and third best player nila ay may edad lamang na twenty-two and twenty-three years old at isa pa nga dito ay twenty-five games pa lamang nilalaro ngayong season dahil sa injuries. Hindi din nakatulong sa kaso ni Jokic para sa M V P ang voters fatigue at ang pagpapahinga niya sa kanilang last five games. Walang duda na napakahusay ni S G A na player at one A and one B nga sila ni Luka Doncic para sa best young guard sa N B A ngayon. Some are even leaning towards S G A at least ngayong season. Subalit isang problema na posibleng makaharap ni S G A sa playoffs bukod sa lack of experience ng kanyang mga kakampi at makakapag-focus sa kanya ang depensa dahil siya lang nga talaga ang maaasahan na consistent shot creator sa kanilang team. Sa thirty-two point eight points per game niya nga ay nine points dito nanggagaling sa free throws. Alam nyo ba kung sino ang huling dalawang M V P na pinangunahan ng N B A sa free throws? Ito nga ay si Joel Embiid at James Harden. At ano nga ba ang common sa dalawang player na ito? Sila nga ay dalawang player na patay sindi ang performance tuwing playoffs dahil iba nga ang tawagan ng foul tuwing playoffs na.
Ang mga simpleng flop o pasabit ay hindi na tinatawagan, kaya naman automatic na babawasan sila ng five to eight points per game dahil lang dito mga kaibigan. At ang tendency nga kapag hindi ka natatawagan ng mga foul na madalas nakukuha mo noong regular season ay nagiging frustrated ka at nawawala ang composure at naisira ang laro ng isang player. Isa nga itong hamon na posibleng makasalubong ni S G A at ng O K C sa playoffs. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?